Tamisa Mangga, galing Sambales at Bayabas. Saging Pamay Milon. Ayan, Ayan, Ay, Payo. Strawberry. Ayan po, magkano? 120. 120 muna lima. panapat Tate pa na pala sa so patigit. Ano naman pa, papatan natin. Para kami pareha. Nililimahin, tsaka ano? Bangga! Ayan, bangga! Meron na po. Oh. Ang kamerata. Ang mabili natin. Magkano sa strawberry? 125. Pakwan na doon. Pili na. Pabili nga po ng isa. Good morning everyone! Good morning guys! God bless Adeklaha!